Isang isla sa Mindanao ang sinasabing may sumpa para sa mga dayo sa kanilang lugar. Ito ang isla ng Siargao. Kapag daw kasi napasyal ka rito, aayawan na na umalis. Ang iba umiiyak pa. Marami nang nakaranas daw niyan, hindi nila pinaplano pero kusang loob na ginugusto ang magpaiwan sa itinuturing nilang paraiso. Handa nang magkwento sina Ivy, Leda, Island Barbie at Belle, mga nahalina sa ganda at mahika ng tinaguriang The Siargao Curse. Mula sa nakakahalina nitong karagatan, mga alon na parang idinuduyan ang sino mang magtampisaw. Katakam-takam ang mga pagkain. Sabayan pa ng mga hindi malilimutang kasiyahan. Aba, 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 ang tanong, nakapag-Siargao na ba ang lahat? Anong sumpa ba itong sinasabing meron dito? Bakit napapaiyak ang mga bumibisita? Simula nang sumikat ang Siargao bilang isang top tourist destination, hindi na magkamayaw ang dagsa ng mga bumibisita dito. Ang safe, cheap at ever-reliable na airline partner ng Rated Korina, aminadong halos laging fully booked ang kanilang mga flight sa isla ng Siargao. Hassle-free daw ang pagpunta sa Dream Island ng lahat dahil may direct flight na sila doon. Sa mahigit isang oras lang na biyahe sa Cebu Pacific, mararating na ang isla na inyong pinapangarap. Katunayan, noong nakaraang taon lang daw, mahigit kalahating milyon ang dami ng turistang dumating sa isla. Hindi lang mga mata ng mga first-timer ang mabubusog sa lugar na ito. Tiyak busog din ang tiyan sa kanilang mga ipinagmamalaking pagkain. Ito ang ilan sa dahilan kung bakit binabalik-balikan ng mag-business partner na sina Ivy at Leda ang Siargao. Marso nito lang taon, nagbakasyon sa Siargao sina Ivy at Leda. Ang pinakanagustuhan daw nila ang island vibe na ibinibigay sa mga dayo at ang kasimplihan naman ng pamumuhay ng mga Siargao noon.
Laid back din kasi yung community. Di, hindi siya crowded, hindi siya yung magulo. Iba-iba yung community dito sa Siargao.
Oh, hindi mo kailangan pumorma, hindi mo kailangan magbihis para maging presentable ka sa ibang tao.
Kwento ng magpartner, matagal na nilang binabalak na mag-relax at early retirement sa kani-kanilang mga trabaho at magtayo ng negosyo dito. Hanggang makalipas ang dalawang buwan mula nang magbakasyon sila sa Siargao. Biglang napagdesisyonan na muling bumalik sa isla, hindi na para mag-me time, kundi para dito na manirahan.
Nagbakasyon kami ng March. Maraming friends ang nagulat, parang <laughs> two weeks, two months lang na kayo, nagtitira na kayo ng Siargao. Parang ganun, dami. Even my family, her family as well. Parang,
Eh, medyo nakakapagod din yung laging puyat, no? Health-wise, hindi. So, sabi ko dito, pwede tayo maging healthy kasi less fast food, di ba? Parang puro home-cooked meals dito.
May kakaibang saya daw kasi silang nararamdaman nung una pa lang silang bumisita sa isla. Parang tinatawag silang bumalik sa Siargao. Animoy isang mahika na nanghahalina. Huwag iwan ang isla ng Siargao. Ito ang tinatawag na Siargao Curse ng mga taga roon. Bilang pagsisimula ng bagong yugto ng buhay ni Leda at Ivy sa isla, nagtayo sila ng restaurant na nag-aalok ng modern Filipino cuisine. Ito ang Yugto. Ang menu, pan-seared pork chop, ube cheese palitaw, at ang kanilang bestseller, ang crispy palabok.
Nagbakasyon lang kami for five days. And then after two months, we're back here na we're renovating this place na. We started uh, Yugto kasi we're, we're looking at a new yugto of our lives. So parang bagong chapter
ang sabi kasi nila kapag once you went here, parang babalik at babalik ka. Or, or ayaw mo nang umalis.
or ayaw mo nang umalis.
Parang ganun siya. Ganun ang nangyari sa kanya na na-curse na siya <laughs> ng Siargao.
Pero pag-amin ng dalawa, sugal ang kanilang pinasok. Alam nilang malaki rin ang nawala sa kanila sa desisyon nilang maglagi na sa isla.
Nung una, sabi ko nga kay sir na, nung una, first week, second week ko dito, parang gusto ko lang umalis. Sabi niya, too early to give up. Parang ganun. So, ngayon naman, parang I'm starting to, ano, love the island.
Isa pa sa tinamaan ng tinatawag na Siargao Curse maliban kay Ivy ay itong si Brianna o mas kilala dito sa isla bilang si Island Barbie. Kasi naman, sa ganda ng lugar na ito, sino ba naman ang kapag nagtagal ka dito, mapapaisip na dito na manirahan ng permanente?
Hindi po siya turista sa Siargao dahil sa maniwala kayo o hindi, dito na siya sa isla nakatira. Siya si Brianna o mas kilala bilang si Island Barbie na taga-Amerika.
Handa na ba kayo?
Kung pagkain ang bumihag sa puso ni na Ivy at Leda, surfing naman sa Siargao ang pinakabenta kay Island Barbie. At dito sa pamosong Cloud nine, madalas tumambay si Island Barbie. Sampu ng mga turistang gustong maka-experience kung paanong mag-surfing. Ipinanganak at lumaki sa estado ng Michigan, si Brianna. Nagtrabaho siya bilang fitness instructor.
Good morning, guys. It's currently four forty A M.
twenty twenty-two nang makita niyang isang post sa social media tungkol sa Siargao. Walang kaabog-abog, lumipad mula Amerika papuntang Pilipinas si Brianna. Simula daw noon, hindi na siya muling umalis pa ng Siargao. Kaya ang kanyang pamilya na naiwan sa Amerika nabigla sa kanyang naging desisyon na doon na tumira.
I'm not gonna lie, I'm not a big fan of the way of life in America. So my initial plan was I was just gonna go with the flow. But even to my family, that was that was crazy. Um, they were concerned about safety, but most people who thought it was just a vacation were supportive. But after a couple weeks and months, they're like, when are you coming back? Like, what's happening? And I'm like, oh, I'm extending. I don't know. I don't know.
Kahit pa siya'y foreigner, madaling nakapag-adjust si Brianna sa buhay sa probinsya. Hindi naging mahirap sa kanya na magkaroon ng mga kaibigang lokal na nagbansag sa kanya ng palayaw na Island Barbie.
Some of my closest friends till this day who are all locals here, and I just felt like I connected with them and I was able to see their way of life. This is this is life. Like, this is the quality of life. We're so happy with so little.
May dalawang taon nang naninirahan sa Siargao ang Amerikanang si Brianna. Pagtitinda ng ice cream ang kanyang pinagkakakitaan. Bukod sa kanyang pwesto sa General Luna, dito sa sikat na Catangnan Bridge, matatagpuan si Island Barbie na itinuturing na ngayong local celebrity ng probinsya. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Handa na ba kayo kay Island Barbie? So, wow, I wonder what she's preparing for me. Do you usually serve yourself?
Yeah, of course.
Really?
I mean, sometimes I'm not always here, like in the store, 'cause this store is actually new. I started at the bridge, just selling.
Oh,
So, but I'm the only one who will ever sell at the bridge.
really?
Yeah.
You know, the sand, the sea, the air.
And everything's so close, accessible, and Filipinos are so helping that, you know, I definitely think like that's why I'm here.
Yeah, yeah.
So it's definitely gonna be difficult, but it's difficult either way. So
So did you find a boyfriend here yet?
no, uh, I definitely had maybe, I guess you could say dated some of the locals in the beginning, but now we're more just like friends, um, 'cause it's hard to find something serious on the island.
Huh? Really?
Either people come and go, or they're just, you know, very here for fun and they don't know how to have anything like serious. So, so I'm still looking for my Ken, for sure.
Cheers, cheers, cheers.
Cheers.
I love it. Sarap.
<laughs> Perfect.
Sarap ng ice cream niya.
That's good.
Hmm. Isa lamang si Brianna sa napakaraming dayuhang turista na nagpunta sa Siargao at hindi na umalis ng isla. Ayon sa Tourism Office ng Siargao, nasa thirty thousand foreigners ang dumating sa Siargao noong twenty twenty-three. Karamihan sa mga ito galing sa Amerika, Spain, France at U K.
Siargao Curse tourists would always want to come back to Siargao or extend their stay because there's something unique about Siargao experience, and that's something the tourists should explore or find out when they go back, when they go in Siargao.
Sa natatanging angking ganda ng Siargao, sino ba namang turista ang hindi mabibighani at mapapaisip na magtagal at manirahan na nga doon? Iba talaga ang bagsik ng sinasabing Siargao Curse.
I think the amount of freedom you feel here, and compared to like where you're from, from Amsterdam or at home, we have to work, we have to study, whatever, we have uh, responsibilities. And the moment you, came, you come here, it's, yeah, the, with you riding on your scooter, you, you have the most freedom in the world.
I've been staying in Siargao now for two weeks, approximately.
And so far?
So far, I really like it.
People. I think the, the people. I think that's why I, I, I was telling her I don't want to leave this place because I, you feel it like you're home.
Yeah, and I'm here already for three weeks, and they arrived a week later. Um, and I travel solo, but they came to Siargao as well, and now we travel a little bit together.
We're gonna be making tinola manok. Now we got
Bukod sa pagtitinda ng ice cream, pinasok na rin ni Brianna ang pagbablog. Ang kanyang content walang iba kundi ang island life. Kung dalawang taon nang naninirahan at namumuhay dito sa Siargao si Island Barbie, ang Pinay naman na si Belle ay mahigit dalawang taon na dito. Patunay na totoo daw ang Siargao Curse.
Para naman sa thirty-eight years old na si Belle, life is a beach. Simulat sapul, hilig na daw talaga niya at ng kanyang pamilya ang magpunta sa mga lugar kung saan may dagat. Bilang isang digital nomad o taong kayang magtrabaho kahit saan gamit lang ang internet, hindi problema sa kanya na pagsabayin ang work at vacation. Nang maisipan ng kanyang pamilya na mamasyal sa Siargao, abay wala nang nangyaring balikan.
Talagang vacation lang kasi meron lang kami ditong, matagal ko nang nire-research ang Siargao. Pumunta kami ng Siargao, magbabakasyon lang sana ng dalawang buwan. Kaso hindi na kami umuwi kasi maganda ang Siargao.
Ayon kay Belle, wala siyang pinagsisisihan sa kanilang naging desisyon na manirahan na sa Siargao. Aminado siya, hindi naging madali ang kanyang ginawang mga adjustments.
Siyempre, hindi ako sanay sa mag-iigib ng <laughs> tubig sa balon. Tsaka maraming adjustment, mahirap mamili ng mga bagay na kailangan ko kasi wala dito, hindi available, mainit, <laughs> pero maganda. Pero eventually, after that, sobrang ayaw na namin umalis.
Para kay Belle, legit ang tinatawag na Siargao Curse dahil eh siya mismo at kanyang pamilya ang patunay na nakaranas nito.
Siargao Curse is um, something na common sa travelers dito sa Siargao talaga. For me, hindi lang siya Siargao Curse, but it's Siargao magic. Hindi siya curse, kundi blessing for us. Na hindi ko mahahanap na marami pa palang parte ng buhay na pwede mo ma-experience dahil nasa Siargao ka. Hindi siya katulad ng kahit na anong ibang lugar sa Pilipinas. Mababait ang mga tao, relax lang ang buhay, simple lang.
At kung si Belle ang tatanungin, ang Siargao is home.
Kaya ano, mahirap bumalik sa, sa syudad kung na-experience mo na na ganito na may quality of life kami. Nakita ko talaga yung sarili ko tsaka yung pamilya ko, kaming mag-asawa na dito na kami tatanda.
Sabi nga ng linya sa isang pelikula, may mga lugar na pangmatagalan. May mga lugar din na dinadaanan lang. Pero para kina Ivy, Leda, Brianna at Belle, may lugar na sadyang minsan lang mapupuntahan katulad ng Siargao, pero itinuturing ng permanenteng tahanan. Yan ang Siargao Curse. Ang ibigay sa mga bisita ang kanilang inaasam-asam na hashtag best life.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.